Hello guys, so ganito din ba yung itsura ng mga kawali ninyo after ninyo magluto? Sa videong ito, tatanggalin natin yung mga kalbaryo ninyo. Ayan, no? Easy way, walang gastos, walang hocus-pocus, walang mekos-mekos. Ala, sige, simulan na natin. Economical, nagtitipid sa gas. Ayan, dito tayo magluto ng ating prito. Ang ating pinaglutuan ay isang stainless uh, non-stick pan. So ayan no, grabe yung uh, uling, yung usok niya, kapit na kapit dun sa kawali ko. At dahil economical din yung ulam natin, ayan, it's made of vegetables. Ginanito ko yung gulay kasi para kumain yung mga bata. Kasi pag gulay alone na yung uh, ilalagay sa sabaw, talagang hirap nilang pakainin. And of course, pwede na nating lamtakan. At ayan na nga. Ayan o, oh, Diyos ko. And all we need is ito, itong abo or ash. Wood ash. At itong dishwashing paste, dishwashing liquid, or detergent. It's up to you. At ito na nga, simulan na natin ang ating pagkiskis, pag-is-is. Walang kukurap, walang mag-fast forward. Eto na, eto na. So, unahin natin yung uh, loob. Yan, masyadong greasy, oily. Ayan. So, dagdagan natin muna ng water. And then, pigain natin yung sponge dito sa likod. Ayan. Pakunti-kunti lang. At ibudbud na natin itong ating abo. Ayan. Budbud natin siya sa lahat ng part ng ating kawali. So, ayan. Actually, hindi na siya kailangang ibabad. So, ayan o, nakikita nyo, ang bilis niya. Ayan o, natatanggal siya agad. Ewan ko lang kung anong meron dito sa mga ashes na to. At ang bilis niya talaga makatanggal ng mga stains. So, ayan o, diba? Hmm. Kaya hindi ako hirap sa paglilinis ng aking mga kawali kaldero dahil uh, laking tulong ng ating abo. This is not a new discovery. Matagal na to. Ito yung gamit ng lola at lolo ko.
So, ayan o. O, diba? Ang linis na. So, ayun guys, uh, sana ay meron kayong natutunan sa aking mga pinaggagawa, ano? So, hanggang sa susunod nating mga life hacks and tips. Hanggang sa muli, please don't forget to like and subscribe.